Hey guys, ito ang pinaka-perfect na tablet para sa akin na mayroong reasonable na presyo ngayon, na around 15,000 nga lang. Actually guys, madalas naka 13,000 nga lang siya at minsan naka around 11K pa pagka nakasale po siya sa may Lazada. Mahihirapan tapatan to nila Infinix sa kanila Poco dahil masyadong magandang specs ng tablet na to para sa napakasulit na presyo nga niya. Sa 11.5 ko lang na pagkakakuha sa may Lazada itong nakaraang sale. Pero kahit mabili nyo guys ng around 13K o 15K guys ang tablet na to, still napakasulit pa rin niya. Ito nga pala guys ang Xiaomi Pad 6 at I think ito na ang pinaka magandang tablet ng 2024 ngayon na mayroong magandang specs at napakamurang presyo pa. Dahil display pa lang is meron siyang super laking display na merong 11 inches. IPS display lang siya. Pero hindi yan basta-basta naka-IPS LCD display lang. Din naka 144Hz na refresh rate yan. With HDR10 na display at Dolby Vision pa. Napaka-perfect ng display na yan guys kung mahilig kayo manood ng movie. Tapos naka 2K resolution pa. Nung unang tingin, akala ko is naka-AMOLED ang display na yan dahil sa super ganda nga ng display niya. Pero nagulat ako, naka-IPS lang pala yan. Saka hindi na rin ako magtataka guys dahil sa sobrang mura ng tablet na yan, eh grabe na si Xiaomi kung magiging AMOLED pa to. Ito ang best tablet para sa mga mahilig mag-Netflix dyan dahil sa napakalaking display nga niya. At magandang display din syempre. Tapos lagyan nyo lang guys ng ganitong klase ng case. Eh sulit na talaga yan. Tapos samahan nyo pa ng malaking battery na merong 8840 mAh na battery. Tapos 33 watts sa charger. Sa normal use ko guys, ang tablet na yan is madalas inaabot siya sa akin ng 1 week mahigit bago malobat. Sa camera niya, naka single camera lang to na merong 13 megapixel. Pero supported siya guys ng 4K video. Syempre salamat sa napakalakas sa processor nga niya na Snapdragon 870. Tapos naka 8 megapixel lang siya ng front selfie camera. At naka-landscape naman guys yung front camera niya. Okay na okay yan sa mga mahilig mag-video call sa mga tablet nila. Camera guys ang number 1 na naapektuhan dyan ni Xiaomi, kaya naging ganyan kamura yan. Pero syempre okay lang naman yan, dahil hindi naman natin gagamitin ang Xiaomi Pad 6 para gamitin pang camera. Pero ang hindi nga tinipid ni Xiaomi dito is yung kanyang processor. Dahil masyadong malakas guys ang Snapdragon 870 kung ipang daily use lang natin. Dahil kadalasan sa mga lumalabas sa mga tablet ngayon, sa mga ganitong presyo, is puro mga naka G99 pa rin yung processor nila. Pinakamaganda na si Poco Pad na merong kulang 15K na SRP. Pero Snapdragon 7s Gen 2 lang yon. Mahina pa rin compare kay Xiaomi Pad 6. Overall guys, ang specs ng Xiaomi Pad 6 compare sa may Poco Pad, eh mas maganda guys ang Xiaomi Pad 6 dyan. Sinubukan ko nga rin pala sa may Warzone Mobile to, pero puro low graphics lang ang supported sa kanya. Isang pruweba guys na hindi talaga optimize ang Warzone Mobile sa napakaraming mga Android na processor ngayon. Dahil malakas naman ng SD870, pero low graphics pa rin siya. Pero sa may smoothness niya, super smooth naman guys ang Xiaomi Pad 6 dito. Tapos lagyan mo lang ng controller para mas magandang paglalaro natin dyan. Saka mas maganda guys sa mga thermal ng tablet kaysa sa mga smartphone. Dahil nga mas malaki ang mga tablet. Kung bakit hindi siya agad masiinit.
Pero kung susubukan nyo guys ang Snapdragon 870 sa mga lumang games, eh doon nyo makikita ang tunay na lakas ng Snapdragon 870. Like nga dito sa may Diablo Immortal. Tapos hindi lang siya basta naka dual speaker. Naka quad speaker pa yan guys. Kaya talagang malakas ang speaker niya. Dagdag ko na rin even yung kanyang storage, hindi rin yan basta-basta. Naka UFS 3.1 yan. Kaya sigurado mabilis ang lahat ng gagawin natin dito. Kahit sa mga simpleng pag-open ng mga application, is mabilis siya magbubukas. Siguro guys, ang number one issue ko lang sa tablet na to is masyadong mababa yung kanyang storage dito. Dahil naka 128 lang po siya. Meron naman siyang 256 na version, kaso masyado pang mahal. Nasa around 17K pa yung kanyang presyo pagka bibili tayo kahit naka-sale na. Dahil hindi rin naman guys expandable lang Xiaomi Pad 6, kaya mas maganda kung mas mataas yung storage natin. Saka ang isa pang kulang sa tablet na yan guys, is sana meron siyang SIM slot. Maybe sa mga susunod na version niya, sa may Xiaomi Pad 6. Dahil mas maganda pa rin kung makakagamit tayo ng mobile data. Pero considering na napakamura ng presyo niya, I think di na rin ako magrereklamo para sa may 11.5 na presyo niya. Saka sa bahay ko lang naman ginagamit ang tablet na yan, dahil masyado nga siyang malaki kung gagamitin natin sa labas. Saka sa mga naka Xiaomi Pad 5 dyan, wag muna kayo magpapalit sa may bagong Xiaomi Pad 6. Dahil hindi naman ganun kalaki ang mga naging upgrade sa kanya. Napaka-minimal lang. Still okay na okay pa rin ang Xiaomi Pad 5 ngayon. Pero sa mga first time na mga buyer dyan, na naghahanap nga kayo ng magandang tablet, na merong malakas sa processor, at magandang display lalo, saka magandang battery life, I think napakagandang option ni Xiaomi Pad 6 ngayon. Mas maganda hintayin nyo na lang guys ang October 10, magsisale ulit yan sigurado ng around 11K lang. Thanks for watching!